Konting tips nga pala para sa ating mga baguhan na karpentero dyan.
What?
Panoorin nyo lang ito kung paano natin diskartehan yung mga crack ng ating mga ginawa. Hindi talaga maiwasan sa, sa trabaho natin yan. Mag-mix lang kayo ng epoxy, oh. Tapos pinturahan nyo. Saka mekos-mekos nyo lang, tansyahin nyo hanggang sa maabot nyo yung kulay na gusto nyo. Kahit di ka na niya gusto. Yan. So, lagyan niyo ng konting black. So, ayun. Pangkuha. Tapos ilalagay niya yan dun sa pagka-crack na ano, para hindi halata. Para malinis tingnan. After ng masilya, gumawa ng basahan. Tapos linisin natin para malinis, walang ano.
Wow.